Hello there mga Kaps, magandang umaga sa ating lahat. Uh, meron lang kasing comment sa atin ito mga Kaps na kung po pwede ba na magputol tayo ng pinto. Kasi usually nagpuputol tayo ng pinto mga Kaps kapag ka yung pinto na pinagawa natin is uh, nakasukat dun sa hamba katulad nito mga Kaps. Tapos hindi pa tayo nakapagpa-tiles kasi uh, dumarating yung pagkakataon na nagpapatiles tayo, nagpapataas ng flooring. So naiiwan ngayon yung pinto. Kaya ang ginagawa is pinuputulan. Pero uh, depende dun sa laki nung puputulin mga Kaps, kasi maaaring tamaan kasi yung dowel nung ating uh, pinto. Papakita ko sa inyo mga Kaps. So ito yung uh, metro natin. So katulad nito, itong pinto namin na ito mga Kaps ay ayan, konti lang yung pagitan nito eh. Naka-linoleum pa lang kami. So nangyayari yung putulan na yan kapag ka magpapatiles halimbawa, kasi nagkakaroon siya ng topping. Usually ang kapal ng topping na yun mga Kaps ay ano eh, nasa one media, one and a half inch inches, uh, three to four centimeter naman. So depende pa rin ha, depende pa rin dun sa pinaka-flooring. Kasama pa yung tiles. So kung three to four inches, yun yung ibabawas natin. Ngayon, uh, ito yung sinasabi ko mga Kaps na dowels eh. Dapat hindi yan tatamaan. Kung tatabas tayo, kahit okay lang, kahit hanggang dito. Yan. Mga, eto. Maximum siya ay five centimeter mga Kaps. Hanggang five centimeter lang yung pwede niyang putulin. So, ayan, mga one, one centimeter below this ano, uh, dowel. Hindi na tayo pwedeng lumagpas kasi masisira. Pero pwede naman mga Kaps kung tataas pa ng konti. Nga lang, kailangan magdagdag ng isang dowel dito sa ibabaw para yung kapit ng dowel eh tumibay yung frame niya. Kasi usually ang frame dito sa pang-ibaba at saka sa pang-itaas, uh, eight or sais karaniwan. So dapat hindi tayo nalagpas dito sa dowel hanggat maaari. So isang possible na pwede natin gawin is yun nga, magdaragdag ng dowel. Para kung halimbawang may nag ano kasi may nag-comment uh, mga Kaps, eight centimeters. So yung eight centimeters nandito na siya. Kalahati na, masyadong malaki. Mas maganda dyan mga Kaps ay uh, taas at baba. Kaya lang ang problema kasi kung halimbawa katulad nito. Eto, uh, nakaano kasi siya eh.
Naka, nakalubog yung ating mga bisagra sa pinto at saka sa hamba. Pero kung ito nakatapal naman, uh, nakatapal lang to sa hamba, yung bisagra natin, pupwede, pupwede siyang bawasan taas at baba. So para kung sakaling eight centimeters yung ibabawas natin, so four centimeters dito, then four centimeters din dito sa baba. Yun yung isang uh, pwedeng remedyo. Ngayon kung halimbawang uh, naka, nakakaltas, naka, ayan, naka, nakabaon itong bisagra dito sa hamba at nakabaon din dito sa sa ating pinto, pupwede siyang uh, isang remedyo, ililipat natin. Kasi kapag ka nagbawas tayo sa itaas ng four centimeters, so tataas na, eh, kailangan natin itaas. So ibababa natin itong bisagra dito. So isa, isa yun sa isang remedyo. Kasi syempre naman, yung uh, pinto, hindi natin po pwedeng basta-basta palitan kung matino pa. Sayang naman, di ba? Tsaka another cost na rin para dun sa magpapagawa. Well, ito mga kaps yung ginagamit nating pangtabas ng pinto o pangputol, taas at baba. So guguhitan lang natin kung gaano kalaki yung puputulan. Tapos ito na ang bahala, diretso lang yan.
So ayan mga Kaps, maraming salamat dun sa nag-comment. Sana ay uh, nasagot natin. Shout out kay Kaps uh, Ren Adams. Ayan, dun sa tanong kung pupwede ba tayong magputol ng uh, pinto kapag uh, ganun. Yun nga, ang nagiging kadalasang dahilan nun mga Kaps, yung pagpuputol ng pinto ay nagpa-tiles or uh, nagpa-finish tayo ng uh, semento. So yon, ang isang pinakamagandang gawin natin doon, lalo't kung yon eight centimeters yung uh, papabawasan natin, papuputulan, mas maganda taas at baba na lang kasi masyadong malaki yung eight centimeters kung sa baba lang natin siya puputulan. Mawawala yung integrity ng kahoy, yung lakas ng kapit ng frame doon sa dalawang largero ng pinto. So yun lang mga Kaps. So sa mga Kaps natin na may mga katanungan pa, i-comment down below nyo lang. Maraming salamat sa patuloy na suporta, sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga videos. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click the bell button para updated ka sa mga bago kong uploads. At syempre, yung red button mga Kaps para makapag-subscribe ka na sa aking channel. I-follow nyo rin mga Kaps yung aking uh, Facebook page. Lagay ko na lang yung link sa ibaba. Maraming salamat and Godspeed everyone.